Maging yung mga W N B A players ay hindi na nagagandahan o hindi na natutuwa sa mga pangyayaring ito. Dahil sa pangalawang pagkakataon ay mayroong ulit na tumapon ng isang ipinagbabawal na stick sa loob ng court nila. Noong nagdaang laban ng Dream at ng Valkyrie mga idol, mayroong itinapon yung berdeng green na stick na ipinapasok ng mga Chika Babes. Pero so far ngayon ha, inulit pa nga. Siguro hindi masyadong mabigat yung uh, parusa dito ng W N B A o baka kanilang pinagsabihan lang. Pero kung dalawang beses mong ginawa o kung kayo ay isang uh, grupo, dapat na ito'y mabigyan ng kaukulang parusa para ito'y masampulan. Ngayon, wala pang may nakakalam kung ito ba'y uh, mga babae o ito'y mga lalaki. Pero sa side mismo ng mga W N B A players, hindi ito maganda sapagkat isang malaking kabastusan itong uh, itinatapon dyan sa loob ng court. Kahit na nga nagpoprotesta itong mga W N B A players sa mismong W N B A na sana dapat ay ibigay sa kanila yung perang nararapat sa kanila, ay hindi rin po naman nila kinukonsente itong mga gantong gawain. Dapat nasa tamang proseso ang lahat para makamit nila kung anuman yung para sa kanila. Nag-enjoy naman itong si Ja Morant sa kaunting panahon niyang pagbisita sa Pilipinas. Maraming mga fans ang sumalubong sa kanya, sumama sa kanya, at hindi niya inaasahan na ganoon pala katindi ang enerhiya ng mga Pinoy sa kanilang suportang umaapoy na ipinapakita sa kanya mga idol. At nagulat pa nga siya sa dunk ni Rhenz Abando. Grabe ha, ibang level na yan ha kapag si Ja Morant ay ginulat mo. Ibig sabihin niyan ay hindi ka isang normal o tipikal na dunker. Hindi normal yung skills mo patungkol sa mga ganyang level. Kapag ginulat mo ang isang Ja Morant, nako, paniguradong nasa ibang level ka na. Nasa tuktok ka na. Hindi man nasa itaas pero nandun ka na, malapit na. Samantala, naninindigan pa rin itong si Shannon Sharpe na itong si LeBron James ang the greatest player of all time. Malaki ang paniniwala ni Sharpe na dahil sa mga na-accomplish ni LeBron sa ngayon sa kanyang edad ay hindi ito basta-basta. Ayon pa mismo kay Shannon Sharpe, no debate, si LeBron ang totoong GOAT ng N B A at nag-iisa lang siya. Lahat po tayo ay mayroong sariling opinyon at kinakailangan po natin respetuhin kung anuman ang opinyon na iyon. Para mismo kay Sharpe, si LeBron ang the GOAT at dapat po nating respetuhin iyon. Hindi rin naman basta-basta ang ginagawa nitong si LeBron na sa kanyang edad sa ngayon, sa maraming season na kanyang inilaro ay hindi pa nagpapakita ng anumang kahinaan ng kanyang katawan. And actually, nakakatakbo pa siya ng mabilis, yung kanyang stamina hindi pa humihina at nakakatalon pa siya ng mataas, nakakadunk. Grabe yan.